Meron akong microwave oven dito. Pag sinalangan mo ng pagkain nyo nga lang, hindi siya umiinit. Ano kaya ang posibleng sira nito? Tara, ayusin natin. I-short mo muna yung capacitor bago mo i-test. Kailangan muna natin i-short ang capacitor bago natin i-test. Ganyan. Sinet ko sa times 1K ang aking tester.
Dami nga nakaganyan eh. Pati nga si Raven.
Ano, balik natin. Dapat meron yung kabila.
Blue pa nga yun sa kanya eh.
Ayun, meron. Okay itong capacitor. Yung diode naman ang itetest natin. Dahil naka-ground yung ating diode, dito na tayo mag-test. Yan, tanggal na natin. Ayan, test natin yung diode. Ito yung diode niya. Wala. Wala rin. Taas natin yung ating, lagay natin sa times 10K yung ating tester. Saka natin i-test itong ano niya, diode. Ayun, meron. Dapat sa kabila wala. Ayun, good yung kanyang diode. Kung good naman yung diode at good naman yung capacitor, paano mag-test ng magnetron? Ganito yun. Set natin sa 1000 DC yung ating tester. Pagkatapos, i-plug natin sa outlet yung ating oven. Yun, naka-plug na ang ating microwave oven. At ngayon, i-on natin ang ating microwave oven ng 30 seconds. Dapat ang ating test probe na black ay nakahang lang siya. Hindi mo siya ilalagay sa ground. Para matest natin kung mayroong supply ang ating magnetron. At ngayon, i-on na natin.
Ayan, naka-on na yan. Meron siya. Ibig sabihin, may supply ang ating magnetron. Ayan, may supply ang ating magnetron. Ibig sabihin, sira yung ating magnetron. Kasi may supply siya eh. Pero hindi siya naglalabas ng init. Ibig sabihin, sira ito.
Lumalapit ka na yung palpitoy.
At ngayon, meron na tayo na-order na magnetron. Na-order natin to sa TikTok. Kaya ngayon, bubuksan na natin para mailagay na natin siya.
Ako pa! Ako pa! Ano pre? Ano pre? Yo, bata! Bata!
Ayan siya. Ayan. Parehong-pareho mga idol.
Oh!
2M219J.
Sigar! Bilis, sigar!
Parehong model. At ngayon tatanggalin na natin siya.
Paano kayo? Wala na. Hello? It's in your friend! Tapos yan. Hoy, tabi ka dyan, Mika! Hoy, may mga magagos kayo eh!
Tanggalin din natin to.
Uy! Uy! Tuwa! Wag mo muna dyan! Yun! Ah! Baka saya! Oh, wala niya ka dyan, Junior! Bata ka! Ay! Isigar doon ka, no? Isigar! Ah! Ay!
Ayan. Ngayon, ito na yung ating bagong magnetron. Kakabit na natin.
Meron pa ako eh.
At ngayon, testingin na natin. I-plug na natin. May magic mug ako dito. Kapag nag-iba ang kulay nito, ibig sabihin, okay na yung ating microwave oven. Pasok na natin. Ayan. Ayun mga guys, napansin nyo sa loob, nag-iiba na yung kulay ng ating mag. Nag-iiba na yung kulay ng ating magic mug.
Ngayon tapos na siya. Bubuksan na natin. Ayan, gumagana na po ang ating microwave oven. At ang init niya, oh. Okay na po yung ating microwave oven.